Kita nyo mga tomodachi, tataba tayo talaga dito. Ay, sulit yung bakasyon ko dito. Kita mo? Ano?
Banana turon.
Banana turon, no? Yan ang pinaghanda ni Lojin. Lojin Garden Hostel, ano?
Mm. Gelatin.
Yan. Kaya, <clears throat> kaya sa ating mga tomodachi na nagpaplano na pumunta na Pilipinas, yung mga magbabakasyon dyan sa barko, sa ating mga Pilipino na pupunta ng Bohol, punta na lang kayo dito sa ano, Lojin Garden Hostel. Madali lang tumatagpo na, i-follow nyo yung page niya sa Facebook page, Garden, ano, Lojin Garden Hostel. Dahil marami kayong makikita ano dito mga tomodachi na halimbawa hindi nyo na kailangan problema sa, sa breakfast, lunch, dinner, kasi nagpe-prepare din sila ng ano, pagkain sa pang-araw-araw nyo. Kaya magre-relax na lang kayo dito, mag-i-enjoy. At kung gusto niyo namang mas enjoy, pwede kung hilig nyo magmotor mga tomodachi, meron silang ino-offer na ano, na motor. Kaya hindi nyo na kailangan mag-worry dahil gagamitan nyo na lang siya ng Waze saka ng Google Map. At ang isa pa, sa kagandahan dito mga tomodachi, napaka-accurate na dito. Compare mo sa Manila. Yung Google Map saka yung Waze, napaka-accurate dito. Kaya wala ka dapat pag-worry. Kaya kung pupunta ka ng Chocolate Hills, ang Chocolate Hills ay hindi rin kalayuan mga tomodachi mula dito sa ano, sa sa Lojin Garden Hostel. Kasi itong Lojin Garden Hostel matatagpuan dito sa may Batuan. Kaya nap eh yung Chocolate Hills nasa Batuan lang din yun. Kaya napakalapit lang mga tomodachi. Siguro it take only ten minutes from here. Kaya kung ako sa inyo mga tomodachi, dito na kayo mag- mag-booking. I-follow nyo yung page Lojin Garden Hostel. Hmm. Feel at home. Kung gusto mong gumawa ka ng sarili mong pagkain, bahala ka. Wala, walang, walang pakialam yung mga yan. Gusto mong breakfast mo, lunch mo, dinner mo, ikaw, ikaw magluluto. Walang problema yan. Ikaw ang bahala. Kaya nga, feel at home. Kaya kung ako sa inyo, dito na lang kayo sa Lojin Garden Hostel. I-follow nyo lang yung mga page nila kung may mga katanungan kayo para mas marami pa kayong malalaman about Gard, ano, Lojin Garden Hostel. Mukhang tataba nga ako dito eh. Bilang yung mga tomodachi. Ima ga多分私ちょっとポトタ見たいよ。昨日から来ました。あの、ここで。でもいっぱい食べ物がいっぱいあるから。朝ごはん、昼ごはん、夕飯。すごい、毎日食べ過ぎ。でもいいよ。よかった。いや、日本人の方のフィリピンに行きたいの。ボホルに行きたいの。ロイジンガーデンホステル。うん。Facebook ページサブスクお願いします。たくさん面白いのところがあるから何も心配がありません。お友達。We go yesterday with uh,
Uh,
uh, yeah.
Ito pa yung gelatin dito mga tomodachi, oh. Pakita ko nga pala, ito pala yung mga guest niya. Mga guest nila mga tomodachi.
And rent a bike there.
Ano? Yan yung mga guest nila mga tomodachi.
Possible this one tonight or tomorrow morning.
Ayan, oh.
This one. What do you think?
So maybe
Yan yung mga guest nila mga tomodachi, galing Europe.
can rest tomorrow.
Yan yung mga customer nila dito, mga guest nila. Galing pang Europe yan mga tomodachi.
The local people are whole day.
Kaya nakakatuwa. Kasi yung mga guest nila dito, may aalis, may darating mga tomodachi. At ang kagandahan dyan, alam niyo mga tomodachi, kanya-kanya na sila lakad. Kaya hindi na, kaya nakakatuwa. Sakay lang sila ng motor. Parang nga silang mga taga rito na lang din sa Pilipinas eh. Parang kabisado nila ang Bohol. Kaya nakakatuwa oo. Kasi nga, alam niyo mga tomodachi, kasi napaka-accurate na dito ng, ano, ng Google Maps saka ng Waze. Kaya doon na lang sila nagbe-base mga tomodachi.
So if you are ready, I ready also let's go there.